I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Ilang araw na nga lang guys, eh talagang mapapanood na nga natin sa Viu ang new series ng ating couple na How to Spot a Red Flag, na kung saan ay naglabasan na nga ang mga behind the scene, lalo-lalo na ang official teaser nito sa Viu na marami nga ang kinilig at napahimlay nga dito. Lalong-lalo pa at napapost nga itong ating Donny ng ganitong larawan nakuha nga niya sa Viu. At talagang kitang-kita nga rito ang kilig na talaga namang nagpahimlay sa lahat. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin na kung saan ay talagang itong si Mami Maricel ay patunay na talagang sumusuporta nga siya sa ating DonBelle na sila Donny at Belle Mariano, na talagang pinusuan niya nga ang host ng Viu at talaga namang ang larawan na iyan ay marami nga ang nagkomento. Lalong-lalo na nga ang mga bula na talaga namang nagpahimlay at kaya naman umani ito ng maraming komento at pinag-uusapan na dahil trending na trending na nga ngayon sa social media ito ang ating Donny at Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.